Leche. Oh.
Um, hello po. Kumusta na po kayo? Po pala si L P Joe.
Magmura ka.
Um, meron po kaming... Uy, Clar. Meron po kami sinosolve na problema dito sa pastry. Kasi po, wala eh, palis yun. Meron po ng babato, nakaka nakakaiba. Kaya po, binidyo namin to para ma-record kung sino ng babato. Mystery po talaga, promise. Pag nakita niyo po talaga ay kakabahan kayo.
Pag yan nalaglag, huwag ka mag...
Sige po, man, mga manonood po, pakilike na lang po ito ha. Panoorin niyo lang po ako, may, may sisilip sa likod ko, may mababato.
Hmm, my God.
Magmura ka.
Panginan niyo ha. <laughs>
You're fucking me. Fucking me.
Hoy, kung sino ka man, pakita ka na.
Murahin mo. Murahin mo.
Meron po ba nagpapakita? Tingnan na, pakita ka naman, duwende ka.
Aray!
Ka nga magloko mo kang tanga. Umupo ka nga lang.
Pasensya na po kayo, wala pa po, hindi naman po kayong sad na inip.
Magmura kayo, tangina, gago. Matulog muna ako. Ay, gago.
Magmura ka kasi. Tangina, tangina, mangbabat, mangbato ka na.
Patuin mo nga ako. Um, yes?
Mambato ka kasi. Ay, magmura ka kasi.
Iyo, pati ka.
Magmura ka.
Oo, ang ina nyo. <laughs> Puta.
Gago!
Pakita naman kayo.
Tangina, mambato na kayo. Tangina niyo.
Ay, magbato na kayo.
Bato na kayo.
Bato na kayo. Tangina, gago kayo.
Ikaw huwag ka kasi maingay, huwag ka tipo, ah, ano ba?
Kaya nga, tingin tingin kasi sa camera pag
Hello po. Ah!
May nabato na?
Hindi.
Gago.
We?
Hindi!
Meron?
Hinulog mo to eh!
Joke lang, hinulog ka.
Hinulog mo to eh!
Excited, excited ka.
Barbero ka pala eh!
Sige pa.
Hinulog mo eh!
Joke lang. Puto, alam ko, nakaitim na nalo. Joke lang po yun. Practice lang. <laughs> Excited game. Ito na po ang totoo.
Ayan, ayan, mga sigat.
Okay. May panis ka.
Kaya, tangina, mambato na kayo.
Ay, magbato na kayo.
Sabihin mo,
Wala pa po nagbabato. Pasensya na po.
tangina niyo, mambato na kayo.
Mambato kayo.
Check nyo lang po may mambabato.
Mambato-bato ka. I, i, iyo.
Wait lang.
Mambato kayo. Oo, oh, oo. Oh,
Talikod mo.
Ma'am Pogi.
Mambato na kayo, tangina niyo.
<coughs> Oo nga, tangina, gago kayo. Leche. Ito mas maganda. Puta, leche, gago pa kayo. Putang ina mo.
Ang ingay mo.
Tarantado.
Ah, Myrel, meron ka ba nakikita dito, mystery? <laughs> Clarence.
Wala.
Di, di ba talaga meron ng babato dyan? Baka may sumi...
Oo.
Tignan lang po natin dito, mga kababayan. Kasi po ito po ang kina... Kina tinaguriang Lot twenty-six Block two. Ah, may araw po, meron po nakikita yung cross. Ay, ayun po! May sumilip po ng mukha.
We.
Hala!
We. Meron.
Wait lang, para may nakita. Lapitan natin. Bosyo, bato lang pala. Kinabahan ako, alam ko may gumano, no?
<laughs> Gulat tuloy ako.
Check po natin ang kagubatan. Kasi po dito po marami nagpapakita. Yes, thank you po.
Tig
Tangina, mambato na kayo.
Sana lang po, wala kayo kakabahan.
Mambato na kayo, tangina nyo.
Mambato na kayo, loko kayo.
Ah!
We?
Laki na, huwag kayong bata ah.
We?
Sige.
Meron?
Hindi!
Loko-loko ka, wala naman.
Fuck you. Ang babato kayo, no?
Hindi nga.
Ah, di nga!
Walang tripa na yun, oh. Ayun, nalaglag yung bato ayun, oh. Ayun, oh.
We?
Weh, barbero, hindi. Wala, wala yun.
Ay, puto, sakit.
Just daw. Wala kaya, barbero!
We? May nang bato sa'yo?
Meron nga, promise.
Barbero ka eh.
Wala!
Hala!
Ah, nakita ko. Ah, gumanon ka lang eh.
<laughs>
Hindi, promise, hala.
Eh, ulol! Style mo, bulo!
Ayan nyo. O, tignan mo, ah. Ayun, oh.
Sige!
Ang dumi, oh.
Videoan natin.
Wala naman eh.
Tignan natin, tignan natin.
Ito po ang bato. Tignan nyo po, ah.
Barbero eh.
Oh, ayan ang bato.
Tig, tig, i-play nga natin kung totoo.
Hello. Sige.
I-play natin.
Boss yun, nakaganon ako mga... Ah! <laughs> Corny naman. Oo nga!
We! Woo! Barbero ka naman eh. Wala namang bumato
Bo ay, huwag kayo
Oh, hindi ako
sa'yo eh.
mambato.
nakakagago tayo no.
Paepal kayo eh. Ulit na lang.
Tangay, wala naman eh.
Pasensya na po. Binato po ako ng mga to. Yan.
Wala, nambato daw ako.
Tatadya ka eh!
Babato kasi sila. Ang magulo. Check natin yung gubat.
Wait, tangay, may nambato nga?
Hindi nga kami ng bato.
Wala, wala yan.
Nang babato kayo. Tayo kayo.
Uy, bilis, ako na!
Hindi nga kami ng bato. Wala,
Hindi nga
Fuck you.
Clarence, ng bato.
nakikinig.
Iyak ka na eh. Ang Pasko sa'yo to eh. Angkas ka nga.
Natin ang kagubatan.
Hindi nga nakakangkas, loko ka rin.
Maganda. Maganda.
Dito, dito naman.
Yan.
Kasi papogi ito.
Sundan po natin ang kanilang pupuntahan kasi po meron mystery items. <laughs>
Ano
Yan po ang lola. Siya po ang nag-ano ng Bantay! Ayan po ang alaga namin si Bantay. Bantay! Oh, baho Bantay, baho. <laughs> Ano?
Tangay, may nambato nga sa'yo?
Tangina niya kayo yun eh.
Hindi.
Wala, hindi nga kami ng bato. Nang bato ka?
Bo! Ito, nang bato si Clarence eh. Tapos sabihin niya, bo, sabihin niya, barbero kunyari.
Ay, ikaw pala yun eh. Ay.
Tapos yung pala siya ng babato.
Ako daw.
Pugi. Sus, sus, kung di kayo nagbato, sino yung nagbato sa akin, oh?
Barbero to. Di ko
Duwende na
Eh,
alam, lolo no.
naman.
hindi nga, pero totoo nga, may nang bato.
Oo nga! Kayo nga, kayo na lang pagkakaya kasi tumatawa kayo eh.
Eh, hawak-hawak. Ala, hawak-hawak ko nga yung bike ko eh. Hawak-hawak ko bike ko eh.
Tangay, hindi nga kami. Nakita, wala naman akong dalang bato, nakaganon ako eh.
O, tignan ko mukha mo, ngingiti. <laughs> Iyo, di ba?
<laughs> Ang kulit eh. Hindi naman talaga ako yun.
Okay kayo.
Ang kulit.
Doon pa epan.
Clarence, nakita mo ako ng bato?
Hindi. Di ba nakita ba ako hawak-hawak ko lang yung bike ko?
Kami pa nga nagsasabi eh.
O, tama na.
Oo, hawak-hawak ko yung bike ko eh.
Ewan ko sa'yo, L P G, o ako pasisihin.
Titignan natin ang kagubatan.
Halika, tignan natin. Video natin sila. Bilis. Bilis, Clarence. Diyan, hawakan mo ba?
Dito malalobat.
Hindi. Bilis, pasok ka, pasok ka.
Ito na po. Susugod po tayo sa shabuhan. Shabu. Yung ano ng shabu.
<laughs> Ako ang na ito.
Kita po tayo sa ating... Ayan na po ang ating... Ayan po siya. Siya po yung...
Siya pa yung nambabato.
Siya po yung halimaw sa banga. Ah, ayan po.
Ga.
Magkapatid po yan. Salamat po, yes. Ayan po. Ayan po ang crush na irel.
Weh!
Owe daw po, we.
<laughs> Hindi naman totoo.
Sabi niya. Oh, fuck you daw. <laughs> Yan, napapaganda po sila kasi po meron po silang ano, meron po silang shooting. Thank you. At ako po ito, nakikita niyo naman po, pogi.
Post kaya sa YouTube. Yung nga ba?
Pa-post niya na ito eh. Ito po ang tinitirahan namin. Pasensya na po kayo kung medyo mabantot. Ngumingiti po siya. <laughs> Yan po, yan. Ayan po ang kagubatan. Tuwing gab yung isang araw po, dyan po, dyan. Di ba, Irel, may nagpaano dyan?
Oo.
Yung ano ba yun?
May nagpakiramdam.
Oo, naglakad parang pa, biglang tumakbo kami dyan. Hanggang dyan, hanggang doon kami tumakbo. Nagtago sila doon, ay nandoon kami. Pa, asan na kanabahan kami? Silipin nga natin kung ba. Be, halimaw, may nagluluto. <laughs> Ayan, ayan na nagluluto. Masisipag yung mga yan.
Papatayin talaga kita, mama.
May bungo, oh my God. <laughs> Ayan, nasa Irel, magdodogi na yan. Atong, um, <laughs> tignan natin na.
Ayoko.
Diyan oh, Irel, dyan oh.
Ano?
Alam mo, alam mo yung bahay na yan?
No.
Diyan kasi si Arlie nakita na nakatayong babae. Sabi, we, barbero ka, wala naman. Biglang pagtingin ko, oo nga meron. Parang may gumano na kamay oh. May umano.
Daming multo dito mga ba?
Nga eh. Ito pa ang bubong namin.
Tato, tato. Wild Ones tattoo yan.
Wow, bangis. Kabila naman.
To. Oo.
Boom.
Pa.
Boom. Taran, sino yun? Sugudin natin kung sino man yung halimaw na yun. Ano naman yun? Oo, tara po. Kasi may matanda eh, no? Ha? Pasensya na po kayo kasi po may matanda. Oh, pogi ako. <laughs> May matanda po, hindi po kami makaka-video na maayos. Lapitan po natin.
Ako nga, ako, ako.
Oh. Tara, sunod. Uy, teacher, sino ka? Pabigla ka makakita ng ano, nakakay.
Ayun, may mga siga dyan.
Siga sila, puta na. Siga, siga. Check mo lang. Ay, ay, real, lokoy natin kung kunyari nagalaw to, pero magagalaw.
Ha?
Gagalawin ko kunyari. Sabi, uy, gago na yun, para matakot kunyari. Ha? Bilis, bilis.
<laughs> Wag! Ayoko ng mga sinungaling.
Natin.
Wait lang. Video ko itong mga siga. Ang kakapal ng mga mukha na itong mga to. Ay, sayang. Hindi ko kita.
Lagot ka.
Kaya mo yan, sayang.
Uy, di tayo yun habang umikot yung matanda.
Uy, balik mo yung gagi.
Si Raymond.
Umiikot na yung matanda.
Ay, hindi ko kita. Ayun ah.
Yeah! Too much to bring on. <laughs> Too much smoke free. That's about to be.
Uy, balik mo yung bato!
Ha?
Balik mo yung bato.
Iyak na tayo. Bato lang yan eh.
Bato lang yun, bato yung kita eh.
Bato lang daw yan na may labanan pa.
Ba't kaya hindi natin mahuli?
Kaya ikaw nga.
Halimaw, no? Kaya hindi natin mahuli, no?
Kaya nga eh. May nang bato pala sa'yo, di ko napansin.
Sana makita na. Ang kala ko nga kayo eh.
Hindi nga eh. Wala nga mong hawak na bato.
Dito, papunta talaga dito pag ano, no?
Eh?
Hmm nga.
Papalingin pa mama sa isa.
Tignan na po yung gubat. Maririnig ba yung boses ko dito?
Mm.
Saan? Lah!
Lalo na. Papa, no?
Ano yun, oh?
Saan?
Wait lang, tignan nga sa video pa.
Wala naman eh.
Ayun.
Wala naman eh.
Hindi kanina. Wait lang. Lapitan ko konti. Para may na anon.
Nagkakantukan.
Pangalan, title dyan sa YouTube, Villiarica Parna- Paranormal Activity.
Ahas, angas. Nana po na, kasi po tuwing gabi, meron po dito nagpapakita naman na manananggal. <laughs> Manananggal? Ay hindi, yung nagpakita sa atin lahat. Yung dun oh, sa puno na yon.
Wala, sino naman nang babato na yan.
Sino ka man nagbabato ka, please magpakita ka naman.
Kaya nga, mambato ka ulit.
Mambato ka ulit, kahit isang beses lang.
Kay Ken. Go. Batong mo si
Yun oh. Kita niyo po yun? Oh, may ulo dito.
Weh.
Ay, Irel, bilis lapit ka.
Saan?
Bilisan mo.
Uwe! Saan?
Ewan ko kung saan to nanggagaling ah.
Saan?
Ano to? Ano yan oh?
Saan?
May ulo oh.
Saan?
Ayun yung itim oh.
Saan?
Ayun oh.
Hindi naman yan yung ulo yun.
Ayun oh. Ayun oh. Diba?
Saan?
Ito kasi tignan mo, ayun oh. Tignan mo dyan ah. Ayun oh.
Saan?
Para maitim na ulo.
Oo nga no. Pero hindi ulo yun no.
Pakasar. Pero wala dito.
Oo nga no.
Ayun ano to?
Hanggang fifteen minutes lang yun. eleven minutes na.
fifteen minutes.
Oh.
Oh, four minutes na lang.
Anong sa ilang minutes na ba tayo?
Pang-asar. Kailangan natin, kailangan natin masolve yung kababalaghan
Teka, libot tayo ulit dito.
Uy, matanda.
dito. Ayun po yung mata na. Paano ba ito ilapit?
Ha?
Ito lang.
Eto. Eto, igagana mo, tas.
Ah. Eh, tignan niyo po tumatandaan tong tae na to. Kasi po siya po yung may kagagawaan kung bakit. Ayan na. <laughs> Lapitan natin si Gopal.
<laughs>
<laughs> So, lapit na. Layuan po natin kasi po na...
Pagtripan natin ulit sa'yo.
Okay.
Ayun. Bilis ayun.
Siya po yung may-ari ng ano, ng bahay. Tignan niyo lang po yung mukha niya. Nakakatakot. Ano po? Saan ba tayo, Rel?
Ito.
Saan? Nakita niyo po. I'm scared. Rar.
Ayan sila. Panoorin nyo lang. Tignan nyo lang po itong kapatid ko. Mukhang paa to. Tignan niya. Wah! <laughs> O, nagulat po. Po, may sumilip pong halimaw. Kung sino man yan.
Yeah! Lupit niya sa YouTube.
Nagulat po siya. Tignan po natin kung naiyak siya.
Ina mo.
Naiyak ba to?
Tang ina mo.
Tignan niyo po yung legs. Napakaputi. Oh my God.
Tang ina mo, gago ka, mamatay ka na.
Yan na po. Nagbubulong po siya kung ano man yun. May binubulong siyang kababalaghan.
Aray!
Mamaya siguro post ko na yan sa YouTube.
Mamaya.
Siguro.
Yan po ang kapatid ko. May ginagawa po sila.
Ina mo.
Ano ginagawa?
Kasi!
Binabato po ng grenade. Ewan ko kung ano.
Halika dito, kuya. Halika dito, may sasabihin ko sa'yo.
Yan si Neneng. Papaganda. <laughs> Pa-cute na eh. Isa pa. Oh, may ginagawa. Oh, may phone. Nabuntis po.
Oh, yeah! <laughs>
<laughs> Yan po. Mukhang may ginagawa silang sex video. Oh my God. Ganyan, kunyari na may gagawin kayo. Busy save to sa F B, oh.
Kasi!
Ayan si Neneng. Papaganda kay irel.
Ano pa kayo?
Neng, sabi mo Neng, I love you, irel.
I love you, ano, Mike. Ah? I love you, irel daw, sabi ni ate.
Eee.
I love you, Mike.
Oh, oh, shit.
I love you, Ate Pat.
Oh, oh, ba, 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 ba.
Bakit?
Binubuksan niya ang panty niya. Ewan ko ano yon.
La!
Gago!
Kadiri.
<laughs> Natatawa si irel kasi nakita siya ng panty. Ngayon lang to.
Hindi! Kaya, ayaw nga.
<laughs> Ayan na. Ito po ang brief namin. Aw, <laughs> pati brief pinakita. Bastusin na. Ako lang naman po ang nagbibideo kaya... Oh, mga taga-Pildera dyan. Kilala nyo naman to, ha. Mukhang to. Mukhang yan. Gwapo lang yan. Walang bayag yan. <laughs> Oh.
<laughs> Inamin sa sarili.
Tumba, ito ang probinsya namin, oh.
Ba't tayo mo siya videoan?
Irel, videoan daw kita.
Ayaw.
Ayun niya daw. Ito ang tropa ko na sa irel. Nag-ano kami niyan, babasketball. Ayun naman ang ex niya, oh, sa ex. <laughs> Niya. Yan po ang guba. Ayan po ang pro province namin. Kita nyo naman kakaiba. Wow! Ha? Say hi! Hi! <laughs> Boy, fifteen minutes na to.
Meron pa yan. May ilang seconds pa yan.
Ah.
Magbabay ka na.
Um, salamat po pala sa mga ano ko, sa sa bench. Out. Sa bowler ko. O N B A, oh.
Wild one tattoo.
Ah, sa Wild Ones Tattoo po pala. Irel, Serran, yan po siya po nagtattoo niyan.
Um, salamat din po sa t-shirts na to. Kundi dahil dito, walang buhay ko. Ah. <laughs> Salamat po sa sa camera to. Ito, yan, yan, sa camera yan. At kayo po lahat, salihin nyo. <laughs> Ay, hindi, joke lang. Salamat din po sa panyo ko, sa scarf ko. Yan, kay irel din galing yan. Yan. Tapos, um, salamat din sa mga ito. <laughs> Ano ba to? Eh! Manok pala.
Uwe!
Oh.
Patingin.
Kainan na manok.
Ay, ay.
Malapit na po. Uy, sixteen minutes.
Eh? Umabot ba? Try ko.